You know, Mio i one two five Magenta. Time check, three thirty-eight P M in the afternoon. So nag-cut off na kami. Maaga kami nag-cut off mga boss para makapagpahinga. So meron tayo dito Mio i one two five Magenta na ang issue ay malagitik ang makina na hindi maintindihan kung saan nanggagaling. Ayan, kaya bukas yung head cover niyan. Meron pa rin dito Mio i one two five na Magenta na natuyuan ng langis, na swerte, nakuha sa piston ring at Honda Click one fifty na napakalakas magbawas ng langis. So papakita ko sa inyo yung issue mga boss kung bakit. So napakaaga natin nag-cut off dahil nga puro makina yung ating gawa. So eto yung Honda Click one fifty mga bossing ngayon. Napakaputi ng makina. More than one hundred thousand kilometer na yung tinatakbo nito. So pinagawa na ni bossing yung ating customer.
Demo mo yung
Dahil siya ay Grab rider, no? Medyo napiperwisyo na sa engine oil. Ito yung kanyang compression ring, yung unang-una, at yung pangalawa naman ay wiper ring o yung tinatawag, mas kilala na sweeper ring.
oil ring.
So papatanggal na natin yan kay Ben. Pero goods yun, yung dalawa, no? Patanggal na lang natin. Dahil ang issue po nito, kaya napakalakas magbawas ng langis ay ito, yung naiwan na piston ring. Yung kanyang oil ring, ayan, no? Sobrang kapal ng carbon. Hindi na makapag-penetrate yung langis para malubricate yung cylinder wall. Kaya nangyayari, umiinit yung makina, mas mabilis natutuyo. Ayan, oh. Napakahirap ng tanggalin ng oil ring. Pumakat na. So wala na tayong pakialam, no? Kung yan eh masira yung mga piston ring niya. Dahil papalitan naman natin yan ng bago. Kasama yan sa package ng top overhaul. So ang purpose po ng oil ring ay para malubricate niya yung wall na cylinder. So eto na, no? Bunot na, malinis na yung kanyang mga pyesa. Tingnan nyo naman yung piston, no? Nagmistulang bago. Pati yung kanyang water pump assembly, nagmistulang bago. Napakabisa. Pati yung mga parts ng makina, nagmistulang bago talaga lahat. At meron pa akong mga ibang ginawa na Mio i one two five na pinalitan ko ng fuel filter. Ayan, no? Makikita nyo naman, puting-puti. May mga nirigruban tayong bell, iba't ibang motor, iba't ibang motor na nagpa-maintenance sa atin ngayong araw na ito. Sila yung mga humabol sa amin last day dahil December twenty-six na po ulit kami mag-o-open. Tingnan nyo naman yung cylinder head ng Honda Click one fifty na nire-refresh namin dito ngayon sa shop. Ayan, oh, naisarado na, nabuo na at nalinis. So hihintay na lang mabuo lahat para mapaandar na ito. Napakatanda na po ng odometer ng motor na ito. Ito yung kanyang tinakbo, one hundred five thousand two hundred seventy-one kilometers to be exact, no? So eight twenty-two P M overtime malala mga boss. So bukas po ulit. Este, December twenty-six na pala tayo. Magkita-kita mga boss. Maraming salamat po.